Gustong-gusto mo ba na mababaliw sa kakaisip ang mahal mo sa'yo? Lalong-lalo na kung ikaw ay bigla na lang niyang iniwan na walang sapat na dahilan. Kaya ngayon, sobrang lungkot mo at iyak ka ng iyak dahil sa kakaisip mo sa kanya na maging okay at maayos kayong dalawa. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tumatawag, text o chat sa'yo. At ikaw ay palagi naghihintay na tawagan para makapag-usap kayong dalawa, pero wala talaga. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Ito'y napakasimple, napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo at makakatulong ito sa inyo basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka lamang ng siling haba o siling labuyo, kahit na anong sili na meron ka ay pwedeng gamitin. At hiwain mo ito kahit ilang hiwa at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at pagkatapos ay balutin mo. At pagkatapos mo nang balutin ang sili sa papel, ay pwedeng ilagay sa Ziploc o kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, pagkaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak at mababaliw sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong o banggitin ito ng 7 beses. At pagkatapos, pwede mo nang itago ang ritual, pwede dalhin, pwede itago kung saan safe na wala makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At kung sakaling wala kayong sili, siling haba o siling labuyo, ay pwede kayo gumamit ng chili flakes o chili powder. At kalahating kutsara lamang po ang ilalagay nyo. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.